Simulan natin din mga buddy ang ating vlog dine sa Barangay San Pedro ng Bauan na kung saan ay maaga pa lang ay naglalakad na tayo at ituturo ko sa inyo kung saan ang daan papunta din sa may rebulto ni Mama Mary. Ari nga ay Santa Maria na at on the way naman tayo sa Barangay Baguilawa. Napakaaga pa mga buddy, pero kailangan natin magpapawis upang sa ganun naman ay tayo ay maging healthy pa rin kahit nasa edad nating aray mga buddy. So ang isang problema lang kapag ikaw ay pupunta dito, lalong-lalo na kung kayo ay naka 4 wheels, ay ingatan ninyo dahil ang kalsada din ay medyo may kasikipan. Diyan tayo mga buddy pupunta. Approaching na nga tayo din sa Barangay Baguilawa ng Bauan. Kita nyo naman mga buddy at napakaganda naman talaga ng panahon. At ang mga estudyante ay papasok pa lamang sa mga oras na yan. Kita nyo naman ang sikat ng araw. Talagang nag-uumpisa pa lamang tumaas. Gaya na sinasabi ko sa inyo, may kasikipan ng kalsada din eh. Yan ang ating babaybayin. At tingnan nyo naman, napakaganda ng sunrise. Oh, eh, kitang-kita rin diyan ang Kalumala Heights. Chill walk lang tayo mga buddy at namnamin ang ganda ng paligid. At pagdating nga din sa ahoning are, aring kaliwang are, ay malapit na are. Are sentro na ng Baguilawa at maya-maya lang ay atin ang madadaanan ang kanilang barangay hall. Oh, ay ang sunod diyan mga buddy ay San Agustin na. Kaunti na lang ang lakad at ay makakarating na rin. Yan ang kanilang barangay hall at kaganda naman mga buddy. Eh, ako nga ay nag-selfie pa diyan. Pagkatapos nga din eh, ay ari naman ang boundary ng Barangay Agustin. Yan. At nagsisipagpasukan na nga ang mga estudyante. May malaking school din ata diyan. Yan ang kantong yan, papasok sa kanilang school. Yan, good morning sa inyo mga kabataan. Sundan nyo lamang aring aking kalsadang binabaybay at doon kayo dadalhin sa may rebulto. Ay malapit-lapit na mga buddy yan. Yan na nga ang kanilang court, kanilang chapel. At pagkatapos nga niyan ay meron tayo diyang liliko ang kanto malapit sa may barangay hall. Kapag diniretso nyo yan, lalabas kayo ng Manalupang. Aring kaliwang are ang sinasabi ko mga buddy. Yan naman kalsada yan ipapunta rin sa Pitugo, Colbo area. Yan, pag nadatnan nyo na ang kalsada yan, huwag kayong kakanan. Dini kayo sa may maliit na kalsada. Dire-diretso lang yan hanggang sa kayo ay makarating sa mga manggahang are. Yan mga buddy. Puro manggahan yung dadaanan nyo yan. Manggahan pa rin. At pagdating din kay lilikaw, yan, sundan nyo na lamang yung sementadong kalsadang yan hanggang sa doon sa sinasabi ko. Yan ang parte ng San Pedro, nasa ibaba na niyan. May bahay pa din sa kaliwa, aahon ng kaunti. At pagdating din eh, ay kakaliwa kayo. Huwag nyo didiretsuhin ang sementadong kalsada. Yan, yung trail na yan, dire-diretso lang yan. Dini na natin tapusin ang ating voice over. Back to regular vlog.
Hey, good morning, good morning.
Nandito tayo sa isang sira-sirang kalsada, mga buddy. At meron tayong sisilipin lang. And actually, pa dalawang beses na natin itong nagawa. So ngayon, bumabalik tayo dito sa lugar na to para ipakita ko sa inyo. Titingnan natin kung may pinagbago. At kung ano na yung makikita natin dito. So kanina pa ako naglalakad. Almost 6.4 kilometers na pala yung nalakad ko mula doon sa pinakababa sa main road. Then nandito na nga tayo sa isang barangay dito sa Bauan. And mamaya sasabihin ko sa inyo kung anong barangay at kung papaano to mapupuntahan. Alam ko na isa ito sa mga gusto nyong puntahan at pag kayo napapagawi dito sa may Bauan, papunta na Mabini, nakikita nyo itong prominent feature na ito sa bundok. Okay, so dire-diretso lang tayo dito. So solong-solo natin, mga buddy. So ito pa yung dadaanan natin. Ayan. Puro gubatan to. Yung bahay na dinaanan natin sa baba, nandun. Yung mga bahayan, isang barangay yun. And actually ito ay sakop pa rin nung mga bahayan na nandun. Bali umikot tayo. So doon tayo dumaan sa may gilid ng burol na yon kanina. Ito na yung ating pupuntahan, itong nasa unahan na to. Siguro mga 200 or 300 meters pa ito, mga buddy. So yung maamoy mo lang dito kapag dumaan ka dito ay yung mga ano, yung mga chemical na ginagamit na pang spray dito sa mga puno ng mangga. Hello mga kambengs, how are you? So yun pa rin yung daan. At wala pa rin pinagbago dito. Ito yung best part dito, mga buddy, itong pababa na to. So may daan din dito. Ayun, may daan din dito. Tapos dito, puro ano na to, puro puno na, pababa din, paakyat uli. So nakahanda yung ating baton in case na may kasalubong tayo na threat. Yan o. <laughs> Ayan, ang ganda dito. Ang ganda. Ang lalaki ng puno dito. Grabe. The sound of nature. <laughs> Ang ganda, di ba? Oh. Wow.
Yun. Pakinig nyo. Nandito yung ibon. Ay, ang ganda dito. Okay, so tuloy tayo sa paglalakad. Malapit na to, buddy. Malapit na. Overlooking din ang tanawin dito. Kaya abangan nyo yan, abangan nyo. So kung naka-motor kayo, medyo ingat lang kasi medyo loose yung mga bato dito. Malapit na tayo, malapit na. So nakikita ko na yung liwanag. Malapit na tayo sa katotohanan. Napakaganda dito mga buddy. Ayan na. So tamang-tama ngayon nga pala ay mamahal na araw. So pwede nyo itong maging destinasyon. Pwede kayong magtika. Pwede kayong mag-meditate, magdasal dito sa ipapakita ko. Tingnan nyo kung gaano kaganda ang view doon, no? Are you ready? Are you ready na makita ang napakagandang view dito? Dito sa lugar na to. Mga buddy, eto na. Ipapakita ko na sa inyo. Ayan na. Ayan na. Ang rebulto ni Mama Mary dito sa San Agustin or Baguilawa area. Overlooking yung Balayan or yung Batangas Bay dito. Wow, ang ganda oh. So maganda yung pinagbago nito ngayon. Malinis na. Pwedeng pwede nang mapagparkingan ng mga sasakyan. Malawak. And then, ito ang rebulto ni Mama Mary. So pakita ko sa inyo. Ang ganda ng tanawin dito. The best. Ayan. Ganda dito. Oh, di ba? Ang ganda. Ang ganda dito. So may hagdan dito sa gilid. Pwede tayong bumaba dito para makita ninyo yung harapan. So may Station of the Cross din dito. Ayan. Di ba ang ganda?
So hindi siya kasing taas nung sa Monte Maria. Yung Monte Maria nandun eh. Nandun sa dulo. Yung kita nga yung rebulto ni Mama Mary din dun, oh. Pero kung gusto niyo puntahan itong lugar na to, nakalagay kasi dun 10 pesos lang yung entrance. Ayan, oh, ganda. Ang ganda ng view dito. Malinis na. Nakaharap tayo ngayon sa ano, sa silangan. So yan ang Bauan going to Mabini. And yung Kalumala Heights nandun sa part na yon. Yun ang Batangas City sa di kalayuan, Batangas Bay. So yan, isa sa best and advisable na destination na pwede nyo puntahan ngayong mahal na araw. So dito sa gilid, makikita niyo yung kabundukan ng Bauan. Papunta rin sa Mabini yan. Andun yung Gulugod Baboy sa di kalayuan. So may Station of the Cross. Ito yung ano nila eh, ito yung pinaka-chapel. Kaso nga lang medyo hindi na nasa magandang sitwasyon. Pero at least kung gusto nyo na maranasan yung ambience dito, why not, di ba? So yan yung harap ni Mama Mary. Nandito rin yung ibang mga rebulto sakop ng Station of the Cross. Then dito sa gilid, papakita ko sa inyo. So yun yung Kalumala Heights. Nasa burol na yon. Tapos dito nyo makikita yung ating dinaanan kanina from Santa Maria, then Baguilawa. After ng Baguilawa ay San Agustin. Napakalalim na lagnas itong pumapagitan dito. Ayan. So, dyan tayo dumaan kanina, paakyat doon. Then umikot tayo dito.
Diba? Kaya pwede kayong pumunta dito sa lugar na to para ma-experience niyo yung ganda ng paligid. At syempre kung gusto niyo magdasal, close to nature, no? Close to nature itong lugar na to. So yan ang rebulto ni Mama Mary dito sa parteng ito ng Bauan.